Sino sa dalawang artistang ito ang mas nakakaangat sa buhay? Kathryn Bernardo o Andrea Brillantes? Sa murang edad pa lamang ay parehas silang pumasok sa showbiz, marami na silang nabiling mga mamahaling bagay tulad ng bahay, sasakyan, mga properties, negosyo at marami pang iba. Number 1, Kathryn Bernardo. Si Kathryn Bernardo ay nagsimulang umarte sa edad na 6 years old pa lamang. Unang lumabas si Kathryn noon sa teleseryeng It Might Be You, na pinagbibidahan noon nina John Lloyd Cruz at Bea Alonzo, at noong 2006 kasama siya sa bumida noon sa patok na teleserye na Super Inggo, kung saan ay marami sa mga netizens ang humanga sa kanya. Bukod dito marami na din siyang nagawang proyekto kabilang na dito ang Mara Clara, hanggang sa nakasama niya si Daniel Padilla sa teleseryeng Princess and I, na kung saan dito na nagsimula ang kanyang career at sumikat ng husto. Marami silang nagawang proyekto ni Daniel noon na pinusuan at sinuportahan ng marami. Bukod sa mga naglalakihang proyekto ni Kathryn noon, marami din siyang kaliwat kanang endorsement at binabayaran siya nito ng milyon-milyon. Isa pa dito ang kanyang YouTube channel na may 4 million mahigit na subscribers, Instagram na may 20 million followers, Facebook page na may 5 million followers at kumikita din siya dito. Noong 2017 nagtayo si Kathryn ng negosyo at ang pangalan ay KathNails kung saan may 8 branches dito sa Pilipinas. Ayon sa source, kumikita ng 145 million every month ang actress. Number 2, Andrea Brillantes. Si Andrea Brillantes ay unang nakilala sa mga TV commercials at naging bahagi ng Goin' Bulilit sa edad na 7 years old. Mas nakilala pa si Andrea Brillantes noong siya ay bumida sa teleseryeng Annalisa. Dahil sa ipinamalas na galing ni Andrea sa pag-arte dito sa unang pagkakataon, siya ay ginawaran ng Best Child Performer. Naging bahagi din si Andrea sa maraming proyekto ng ABS-CBN tulad ng Pangako Sa'yo, ngunit nang sumikat ng husto ang career ni Andrea nang bumida siya sa teleseryeng Kid ng Ginto, kasama si Francine Diaz. Si Andrea Brillantes ay meron ding kaliwat kanang endorsement kung saan siya ay binabayaran din ng milyon-milyon dito. Kumikita din siya sa kanyang YouTube channel na may 4 million mahigit na subscribers, Instagram na may 14 million followers, TikTok account 20 million followers, Facebook page na 17 million followers. Noong 2023 nagtayo si Andrea ng kanyang sariling negosyo na ang pangalan ay Lucky Beauty, at nakabenta na din ito ng 73,000 products sa TikTok pa lamang. Ibinahagi din ni Andrea na matagumpay niyang napagtapos ang kanyang mga kapatid sa pag-aaral, at nakapagpatayo ng sariling bahay noong 2021. Ayon sa aming source, ang net worth ni Andrea ay $5 million buwan-buwan.